Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matahimik na masipag sa trabaho, ayaw ng inuunahan sa dapat na gagawin, iiwasan ang ganoong usapan, dahil may katapangan at matahimik na araw ang gusto. Sa tahanan ang gusto ay masayang mga usapan, nang laging may good vibes ng swerte na magagawa ang mas sayang pamilya. Sa trabaho ay focus at hindi kayang pakiusapan ng mga kalokohan, laging nasa isipan ang maging maingat sa mga ginagawa, at kayang makaunlad sa pamumuhay. Wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal at trabaho muna. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 25, number 11 at number 30. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ayaw ng mga usapang may lihiman at tungkol sa pera, sa utangan o sa palusutan para walang maging problema. At kung may nasabi ngayong araw ay talagang gagawin, ayaw nang napapahiya sa mga kausap, sa trabaho ay madisiplina sa mga dapat na gagawin, mahalaga sa kanya ang maayos na pamumuhay, kaya laging nag-iingat sa mga sinabi at ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin. May malambing na pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 26, number 34 at number 17. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at may maselang ugali, sa mga gawain mas gusto na magtrabaho ng mag-isa, at madaling pwedeng magalit ngayong araw, lalo na kung nang tatamad-tamaran ang kasama, laging matapat sa ginawa, sa trabaho at pakikipag-usap para matuloy na datingan ng swerte ang nasa isipan, madisiplina at hindi gagawa ng pwedeng magkamali, na baka mawalan ng pinagkakakitaan, maaruga sa pagpapasaya ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May kaluwagan magpalabas ng pera, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 22, number 15 at number 39. Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa ginagawa at maunawain sa trabaho at sa pamilya, para laging may gabay ng positive energy, ng swerte sa pamumuhay, hindi kagad nang bibigay ng pagtitiwala, maingat ng hindi mawala ng pera o hanap buhay. Wala sa isip ang magselos ngayong araw, tiwala sa mahal at tiwala sa pagmamahalan, at may ugaling madaling mainis pag late ang kausap at nag-angat sa sarili, matyaga at madisiplina sa mga ginagawa o sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color green, number 22, number 8 at number 43. Leo. Ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigwi ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mabait at madisiplina sa ginagawa at sinasabi, sa trabaho ay matyaga na mapamaraan para sa ikakaganda ng mga ginagawa, hindi nagtitiwala kagad sa kausap, mas gusto ang magtrabaho ng nag-iisa, ayaw ng mga usapang may kaberdehan at paligoy-ligoy na usapan, at wala sa isipan ang magselos, tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 6, number 25 at number 37. Virgo. Ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at madisiplina sa trabaho, dapat ay nakakatapos ng maayos, at hindi nagpapataan sa mga ginawa, sa tahanan at sa trabaho para laging masaya ang araw sa mga nagagawa.
May maunawang ugali pero may slan sa mga kausap kung chismisan ay iiwasan na, at kung may nasabi ay gagawin ayaw ng napipintas. May kadaliang magseselos ngayong araw na pag-umiral ang selos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 33, number 24 at number 8. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maunawain para ikakaganda ng mga ginagawa, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao para walang babayarang utang na loob sa gawain at laging maingat at ganoon din sa tahanan. Maingat sa pagsasalita para laging may good vibes ng swerte ang bahay. May maramdaming ugali kaya ayaw ng mga usapang mahaba, at hindi kagad nagtitiwala kahit pamatagal ng kasama lalo na sa pera. May ugali ring matapang ngayong araw na kayang ilabas pagkailangan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 17, number 30 at number 24. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may natatagong katapang. Ang ugali na madisiplina, at pag nasabi ay hindi na babaguhin, may isang salita na paninindigan at kung sa trabaho ay masinop, at matapat sa ginawa para laging may good energy ng pag-angat ng pagkita ng pera, ang nasa isipan, sa tahanan ay maunawain sa mga hiling ng kapamilya dahil gusto ay masaya lagi nagbahay para may good energy ng swerte, hindi makukuha sa usapang suhulan ng pera maingat, at inuuna ang pamilya sa lahat ng oras, hindi naman magpapautang ng pera para sa pamilya, ang kinikitang pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 19, number 25 at number 10.
Sagittarius, ang Sagittarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay matapat, ayaw ng may suyuan dahil may isang salita, pag mali ay hindi magbabago ang isipan, at hindi makukuha sa suhulan ng pera dahil ayaw ng ganoong pera na maiipon. Sa tahanan ay maaruga sa pagkain ng pamilya, masikap at laging maasahan sa trabaho ng patuloy na magkaroon ng mahabang pinagkakakitaan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May kaluwagan magpalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 26, number 30 at number 18. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa tahanan gusto ay malinis. At ayaw ng mga usapang may pagmumura at mga birwang okrayan, sa trabaho ay may paninindigan na hindi nagpapataan sa mga ginawa, matyaga sa mga dapat na matapos para patuloy o tuloy-tuloy na may hanap buhay. At kung sa mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, ay walang oras, mas gusto pa ang magtrabaho, madisiplina sa gawain at may ugaling maselan at matahimik. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Hindi makukuha sa kinang ng pera, may katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 15, number 24 at number 36. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matahimik na araw ang gusto kaya hindi makibo sa trabaho, mas gusto ang gumawa ng nag-iisa, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain para mesa kaya nagsisipag sa mga ginagawa, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at hindi makukuha sa mga kinang pera, iiwanan ang mga ganoong mga usapan, may matapang na ugali na mapagtimpi para makaiwas sa gulo. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 22, number 18 at number 36.
Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at hindi makukuha sa suhulan ng pera, at laging may plano bago magtretrabaho, para good ang resulta ang nasa isipan. May matapat na ugali para sa ikasasaya ng pamumuhay. Sa mga ginagawa ay maingat para walang maging problema, at laging nasa isipan ang mga mahal sa buhay pag nawalan trabaho ay problema, kaya laging maingat sa sinasabi at ginagawa. May kahandaan laging makatulong sa kapatid kung may ekstrang pera at sa magulang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, matipid sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 25, number 9 at number 34.